Baby, where we going?
Paratha!
Paratha? Okay. We will buy paratha. Oh, kasama ko si ate. Oh,
We buy legit.
Paratha. Let's see.
Don't go there.
Wait. So, dito na kami sa bilihan ng paratha. <laughs> Buy paratha. We will buy paratha. Ah, where's the paratha? It's there. Okay. Bibili tayo ng what? Okay. Ayun, oh, see, ano, ang laki ng ano nila, oh, ang laki, oh. Ayun, oh. Ah. Hmm? Yung alin? Nga, bumili na yung bata. <laughs> Ay. Get free? You want free? <laughs> Oh, doon naman ilalagay. Ah, dalawa pala siya. Dalawang ano. Magkaiba. Oh, ito nga pala yun, oh. Aha. Ito ang bakery nila. Ayun, oh, bakery. Ganito ang bakery dito. <laughs> Naan?
Yun yung usual na binibili natin sa packet.
Ah, ito chapati, tapos yun, naan. Ah, kaya pala magkaiba. Oh, no, ang bilis, oh. Ang bilis! Wow! Very big. Oh.
5 dirham.
Yes.
Tita Man, look. Tita Man, look.
So, ayun, nakabili na kami. Hindi man lang binigyan ng libre. Ayan na. Ah, ayan, ang bilis ah.
Akala ko nga 120.
Oh my.
155. Pero malaki.
Uy, yan na. Ah?
Marami.
Kakain ba kayo ng kanin, te? Ako, kakain
ng kanin. Kailangan ko lang.
Hala, what is that? Nakabili na kami. Chapati! Tapos naan. Yung isa pala na. Aray, ang init. <laughs> It's hot, baby Chu.
What?
It's hot.
My meter is healthy.
Ah. Hello, guys.
Nakawit si Chop.
Nangawit siya. Oh, uwian na.
Wait.
Ah? Tingnan mo, may tiyanak kami kasama. Oh.
Wait.
Tiyanak in the house. Come, come here.
Yo, Mamma Mia.
Ano?
Yo, Mamma Mia.
Mamma mia, ulala. Tin, tin, tin.
Papa.
Chapati pala yon, chapati, yung malaki. Yung pinakamalaki. Baby, yung isa nan. Okay, uwian na at kakain na kami.
<laughs> Oh yeah.
And because?
Ayan o, meron na kaming ano ba tawag dito? Masala. Gawa ni Kimboy. Tito Jomboy! Tapos ito yung chapati namin. Oh, masarap na partner yan.
Chapati ba tawag dyan?
Chapati.
Nag-aano din pala sila dyan ng ano boy, ng naan.
Okay, starting it na.
Masala.
Okay, kain na na.
Give me paratha!
Papa!
Okay, let's eat na.
Give me paratha!
Alvin, ingay mo.
No.
Oh, di ba?
Oh!
Ano ito mama?
Ang sarap.
Basura? Ano basura yun?
Uy.
Nakalimutan.
I cannot eat a lot in this.
Ha?
Yeah.
I cannot eat a lot on this, Mama. I need the small after you give me. This yours.
Okay.
Oh, kain na na.
Okay.
Oh. Oh, di ba?
This mine!
Wala na.
This mine!
Ah, small only for you.
Tamang
<laughs>
Dapat may Pepsi.
pagkain. Kuha.
Ah, ha?
Hindi kang bilhin soft drink.
Ganito, kuha.
Soft drinks daw, boy.
Hello?
Sinabi ako na nga sabi ko masarap yung soft drink eh.
Sabi ko nga, umorder nga siya eh.
Dapat nagpabili ka na rin
I
Ito nga
kay
don't want
pala.
Maka.
this spicy.
Wala na eh.
I don't want this spicy.
Umalis na eh. Ayan na.
Boy, oh.
Ah, ayan ang tawag pagkain yan.
Bago kumain na akong kanin, mamaya na ako.
Dapat meron kang sausawan.
Maliligo ako.
Ayan.
Nakita ko lang sa may kasama ko mga Indiano. Malaki paratha.
Eat, baby!
Kasi bolang dyan eh. Maliligo muna ah.
Sarap! Maanghang!
Bigay mo lang kay Junto, oh.
Tumba na naman to.
This scared me a lot. And I shout,
Kain muna, kain. Woo! Grabe ang hang, baby Chu.
Anghang, tas ang init din ng kanin ni Papa.
Ang init pa. Ah.
Mama Mia.
Puro ka mamami. Ay, gagalaw. Huwag na nga. Tama na, okay na. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Ang anghang, grabe.
Oh, oh, oh.